Morning guys, i-vlog ko lang ini nga isa ka lugar man sa gihapon diri sa banwa sang Cuartero. So amo na di sa amon upland area, mataas ang bukid, no? Ginatamnan sang amo ni ang mga area naton sa corn area, mga guys. So gani gusto ko lang ipakita sa inyo para makita nyo diri ang real. Amo ni ang proper sang Barangay Lunayan. Yan. So ga-conduct kami di sang farmers orientation, mga guys. So diri ila nga produkto mais na ari nagabilad sila diri, guys, no. So amo na di ang sitwasyon diri subong sa isa ka barangay namon. Oh, harvest naman subong. Ang iban didto wala pa ma-harvest ang area sang corn area para kay wala pa sing manog-harvest kay sila-sila lang nag-harvest, no. So ari ho. Oh, yan, matag-as ang bukid. So gahulat naman ini sang time, sang oras kag tiyempo. Ari man diri ang ila chapel. <laughs> Yan. So manami ang lugar, maka-refresh ka, matawhay ang barangay. Yan. So thank you for watching, mga viewers, followers naton. Good day.